Hello mga kapatid! Welcome sa Grow in Christ. Alam mo ba na ang Bible ng mga Katoliko ay may higit sa animnapu't anim na aklat? Baka natanong mo na rin ito. Bakit iba ang bilang ng kanilang aklat kumpara sa Evangelical Bible o mga ginagamit ng mga Kristiyano? Pag-uusapan natin ito ngayon. Unang tanong, ilang aklat meron ang Catholic Bible? May pitong dagdag na aklat ito na hindi kasama sa Evangelical Bible. Ang tawag dito ay Deuterocanonical Books. Kasama dito ang Tobit, Judith, Wisdom, Sirach, Baruch, First Maccabees, at Second Maccabees. So bakit magkakaiba? Magkaibang standard o canon ang ginamit. Ano ang canon? Ang canon ay listahan ng mga aklat na kinikilalang inspired ng Diyos. Noong unang siglo, ang Old Testament ay base sa Hebrew Scriptures na tinatawag na Masoretic Text, at ito ang naging base ng Protestant Old Testament. Pero may isang Greek translation ng Old Testament na tinatawag na Septuagint, at nandito yung mga dagdag na aklat. Ang Catholic Church ay mas sumunod dito kaya isinama nila ang Deuterocanonicals. Canonization process. Ngayon, kailan na-finalize ang listahan ng mga aklat? Ang mga Hudyo noong unang siglo ay hindi isinama ang Deuterocanonicals sa Hebrew Bible. Kaya ang early Christians, lalo na ang mga apostol, mas nakadepende sa Hebrew text. Noong fourth century, sa Council of Carthage at Council of Hippo, nagpasya ang Catholic Church na isama ang Deuterocanonical books sa kanilang canon. Pero noong panahon ng Reformation noong sixteenth century, sina Martin Luther at iba pang reformers ay bumalik sa Hebrew canon, kaya tinanggal ang pitong aklat na iyon. Kaya nagkaroon tayo ng Protestant Bible na may animnapu't anim na aklat. By the way, baka nagtatanong ka, bakit hindi nabanggit ang King James Version? Kasi ang K J V inilabas ito taong one thousand six hundred eleven. Matagal na matapos ang pagdesisyon ng Catholic Church tungkol sa Deuterocanon noong Council of Trent. Kaya hindi na ito tungkol sa dami ng aklat, kundi translation na ng settled canon para sa English readers. May contradictions ba? Marami sa Deuterocanonical books ang nagtuturo ng magagandang aral tungkol sa kabutihan, pananampalataya at panalangin. Pero may ilang turo doon na hindi consistent sa ibang bahagi ng Biblia. Halimbawa, tungkol sa salita ng Diyos at pagdarasal para sa patay.
Second Maccabees chapter twelve verse forty-four to forty-six. Itinuturo ang pag-aalay at panalangin para sa mga patay na hindi tinuturo sa ibang bahagi ng Bible. Hebrews chapter nine verse twenty-seven. Itinakda sa tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay paghuhukom. Magkaibang itinuturo tungkol sa kaligtasan. Tobit chapter twelve verse nine. Sinasabi na ang pag-aabuloy ay nakapagliligtas mula sa kasalanan. Ngunit ayon sa Ephesians chapter two verse eight to nine, kaligtasan ay sa pamamagitan ng biyaya at pananampalataya, hindi sa gawa. Maling propesiya tungkol sa history Judith chapter one verse one. Binanggit na si Nebuchadnezzar ay hari ng mga Assyrian sa Nineveh. Sa totoong kasaysayan at sa ibang bahagi ng Bible, siya ay hari ng Babylon, hindi ng Assyria. Pagtuturo ng paggamit ng salamangka at pag-usap sa mga espiritu Tobit chapter six verse five to eight. May payo tungkol sa paggamit ng puso at atay ng isda para sa exorcism at pagpapalayas ng masasamang espiritu. Samantalang sa Bible, malinaw na ipinagbabawal ang salamangka at ritual na ganito. Deuteronomy chapter eighteen verse ten to twelve. Pagpapakita ng self-righteousness at hindi pagkilala sa Diyos, Sirach chapter three verse thirty. Sinasabi na ang pag-aabuloy ay nakapagtutubos ng kasalanan, na tila nag-aalis ng pangangailangan ng Diyos para sa kapatawaran. Sa Bible, malinaw na tanging dugo ni Kristo ang naglilinis ng kasalanan. Hebrews chapter nine verse twenty-two. Kailan at paano ito naisulat? Ngayon, saan at kailan naisulat ang mga aklat na ito? Karamihan sa kanila ay naisulat sa tinatawag na intertestamental period o ang apat na raang taon sa pagitan ng Lumang Tipan at Bagong Tipan. Maraming tawag dito ang silent years dahil ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, walang propeta o bagong pahayag mula sa Diyos sa panahong iyon. May mga nangyaring mahahalagang historical events noon tulad ng pagdating ng Greek Empire, ang Maccabean Revolt, at ang pagpasok ng Roman Empire. Pero tandaan, walang bagong aklat na kinilala ng mga Hudyo bilang inspired scripture. Kaya, ang mga Deuterocanonical books ay hindi isinama sa Hebrew Bible. Anong dapat nating tandaan? Importante, hindi natin sinasabi na walang halaga ang Deuterocanonical books. Maganda pa rin silang basahin para lamang sa historical context. Pero tandaan natin na ang animnapu't anim na aklat sa Evangelical Bible ay widely recognized bilang inspired at ito ang standard para sa doktrina ng pananampalataya. Sabi nga sa Second Timothy chapter three verse sixteen, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagtutuwid, at sa pagsasanay sa katuwiran.
Huwag kalimutan mag-subscribe sa Grow in Christ para sa mas marami pang Bible study tips. Hanggang sa susunod, God bless.